Grabe, ang lakas ng ulan. Ako po. Sana bukas hindi ganito ka ano ang ulan. Hmm. Hindi sana ganito kalakas. Oh. Hmm, lakas oh. Akala ko kalmado na ang ano dito. Ang ulan. Ang ilong ko na hindi na na ano. Hindi pa rin ako nakauwi ah, ng bahay. Hindi pa rin ako pasilong-silong. Kasi ang lakas ng ulan. Oh, Ginoo ko. May lakad pa naman kami ng mga darating na araw. Ay, Diyos ko Lord. Sana hanggang ngayon na lang ito. Wala na ito bukas. Wala na sa isang bukas at wala na sa isang bukas. Ay, grabe ang lakas ng ulan, Ginoo ko. Kung kailan pa may ano ang anak ko. Meron kaming lakad. Sana wala na ito bukas. Ibuhos ninyo na po lahat ngayon, Lord. Tomorrow wala na. At sa isang bukas at sa isang bukas pa. Ayan, oh. Lakas ng ulan. Yung halaman ko, ma-over ano. Water. Ay, grabe. Ginoo ko. Ay, nakatakot. Afternoon, galing ho ako sa labas. Kasi bumili kami ng kailangan na, kailanganin namin sa pag-alis. Baon kasi, magbabaon kami dahil mahal ang pagkain sa Manila. So, bumili sa Robinson para magluto ng ulam. Para mabaon naman. Kasi alis na kami bukas. Tapos, Para isang, bali isang araw lang makakabili ng pagkain sa Manila. Kasi bali two days kami doon. Bali three pala kasi bukas. Alis na kami bukas. Kasi nagpunta pa kami sa Baclaran. Exam ng anak ko talaga. Tapos dito sa amin, ngayon, <clears throat> may ano, parang may bagyo pa. Hindi pa pala umalis. Akala ko umalis na. So malakas pa ang ulan, bugso-bugso, tapos may hangin. So galing nga kami sa labas dahil bumili nga ng babaunin. Kasi magluluto na lang ako. Ang dadalhin namin tomorrow. Para tomorrow meron kaming kakainin at saka sa second day. Kasi adobo lang naman ang adobong lulutuin ko para tumagal, hindi siya mapapanis. Tapos kanin. Para makabibili na lang kami ng pagkain doon yung Friday na. Yung last day na ng anak ko ng exam niya. So ngayon po, dahil masama po ang panahon, two days na, three days. So ang ilong ko sumabay. Ganun po yung ilong ko. Ano siya, kung masama ang panahon, masama din yung ilong ko. Ang ilong ko po ay sala sa init, sala sa lamig. Naghahatsing at naghahatsing, may sipon, nagra-running nose. Tutulo na lang yung sipon mo na hindi mo namamalayan. So, ganun po talaga. Sakripisyo po. Ito po ang aking, ano sa aking buhay, struggle ko talaga yung ilong ko. Hindi ko alam kung allergy o may sipon. Ayan. So, bumili na lang po ako ng gamot. Kaya yan, malakas pang ulan dito. Kaya, <clears throat> basa-basa talaga. Medyo nabasa pa yung damit ko dahil biglang lumakas ang ulan. Eh, parang walang, walang plano na tumila. So, nag-ano na ako, naglakad na ako para, para makauwi na dito. Kasi may mga dala rin akong iba. So, yun, yung anak ko naman ay may pinuntahan na siya dahil meron pa siyang kailangan anuhin. Kasi bumili pa siya ng mga kailanganin niya sa school. Kasi yung kailanganin niya, na gagamitin niya sa school pag exam, wala doon sa pinuntahan namin doon sa may national at saka sa may isa pa dito. So, pupunta siya doon sa banda sa taas. So, doon na siya. Bibili siya ng mga kailanganin niyang gamit kasi very strict po yung board exam. Kailangan ganito, ganyan, ganyan, ganito. So, yun po. Nakapak na yung aming mga gamit na dadalhin tomorrow. Kasi alis na po kami tomorrow dahil ano, check-in kami ng after lunch. Tapos dadaan kasi kami ng magsisimba kami sa Baclaran. Dahil magtitirik ng kandila. Tapos doon na rin kami, kami kakain. Kaya magluluto po ako, magdala ako ng baon. So yun muna guys. Abangan nyo po ang aming, ang aking mga vlog doon sa pagdating ko sa pagdating sa Manila, sa, sa pupuntahan namin at sa pag-istihan namin ng dalawang araw. Tapos yung yan, baka doon sa palibot eh mag-ano-ano rin ako doon. Kaya guys, keep on watching po sa aking mga vlog na darating. Thank you so much guys. Bye-bye. Ayan.
Um, dahil may bagyo tayong Carina. O, ito yung parang pangatlong araw, pangapat. Ayan. Ano pa rin ang panahon. Mukhang may ibubuhos pang ulan. Ano siya. Ng bahay dahil uma, ano doon sa kusina namin. So, ibak, nag-evacuate ang kalan. Nilipat ko dito ang kalan namin kasi dito. Ayan. Ano kasi dyan. <coughs> Excuse me po. Dahil nagawa ng building sa kabilang bahay, may pader. So, para yung alulod na ipit doon sa kabila. So, medyo nagkakatumutulay ang tubig dyan. Tapos, siyempre, pag tumulay siya dyan, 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 yan siya. Tapos siya dito siya sa baba. Yan. Kaya napiti yung aming ano, ilalim. Yan, oh. Basa. Yung kalan. Ngayon po ang alis namin papunta sa Maynila. Kasi may board exam ang anak ko tomorrow. Ayan. Magluluto ako ng baon namin. Ayan, sinaing po. Sinaing pa. Ayan po ang aming situation sa Bagyong Carina. Dito ako nagluluto. Ito, mag-aadobo ako. Ayan, may kanin akong sinaing. Pinakuluan ko muna yung hotdog bago ko iprito. Ayan po ang aming sistema dito. Kasi nga, itong aming labas ay ganyan. Yan ang aming sistema. Doon lang naman may diferensya. Kaya dito kami nagluluto. Dito ako nagluluto sa ano, loob. Sa loob ng aming ano, dining. Guys, ang aking adobo. Baon po namin yan ngayon. Pagluwas. Kasi mahal ang bilihin sa Manila. Kaya magbaon tayo. Kahit pang two days lang. Binalot ko ng plastic, tinali ko ng straw kasi wala naman kaming balot para dyan. Ayan, para iwas basa. Ayan, pupunta kami sa syudad.
Ayan, may walis. Pampa, ano ko yun sa pusa. Pampatakot sa pusa. Hi guys, magandang hapon. Karina P H is here pa rin. Hindi kami natuloy sa aming lakad. Kasi na-postpone ang mga bagay-bagay dahil sa bagyo at baha sa Manila. So, hindi kami nag-alis. Kaya stay at home kami. Sa amin naman ay ulan lang at saka hangin. Hindi naman dito uso ang baha sa amin. Pero yung pupuntahan namin, walang madaanan kasi baha. So, mabuti na lang nag-postpone ang examination. Kaya, stay at home kami. Hapon guys, magandang hapon. Today is bagyo pa rin. Pag wala namang ulan, ay wala nang ulan, wala, hangin na lang. Pero kanina talaga, malakas ang ulan, malakas ang hangin. Na-postpone po yung pagluwas namin sa ano, sa Maynila kasi nga may board exam yung anak ko tomorrow at saka sa Friday. So hindi natuloy dahil sa bagyo. Kaya stay at home. Yan, salamat sa Diyos naman. Kahit nakapaghanda na kami lahat-lahat. Siguro bills na lang, larga na. Buti na lang hindi kami nakaalis ng maaga dahil kung nagkataon baka na-stranded kami sa Manila. Kaya hindi pa kami natuloy, maybe next month or wala pa pong announce ang P R C kung kailan sila ulit ang iyong schedule. So, ganun po. Sa amin, no? Hmm. Wala man. Ano? Labas tayo dito. Pwede. Grabe, mula pa kahapon ng mula pa kahapon ng ulan. Ayan, puso ng saging, oh. Ayan, oh. Ayan, puso. Kaya lang iba yung saging na yan. May buto. Ayan. Ayan.
Yung halaman ko. Ito yung kamatis ko. Nilipat ko na siya galing dito. Sana mabuhay siya. Ayan. Mahangin pa rin. Yung mga halaman ko ngayon. Ilang araw silang binabayo ng binabayo ng ano, hangin. Still standing ang aking mantigi. Still standing ang mantigi ko. Ayan, mamulaklak siya. Oh. Ayan. Lakas kaya ang hangin. Ayan. Wala nang bagyo, mag-ayos naman ako ng halaman. Ang daming bulaklak ko. Talagang binagyo tayo eh. Ang hangin pa din, malakas ang hangin. Yung pusa ko, basta lumabas ako, lalabas din yan siya. Nasa loob yan. Still standing ang aking mga halaman. Picture na lang natin ang mga halaman. <laughs> Yung rose ko, mamumulaklak na. Ayan. Pag malakas ang ulan, bumubuhos kasi dyan. Hmm. Labas dito. Ayan, kumain kami kanina. Mga pe. May nahugasan na namin, inuhugasan. Yan. Ready na yung pag-ano namin ng pusa kasi nga iiwanan namin. Ready yung pagkain nila. Inubos na nila. Kakain. Yung niluto ko kanina. Yung babaunin sana namin. Eh, hindi natuloy sa pag-alis. Kumain kami. Ayan.
Mm-hmm. Sa maleta namin, kung natuloy kami umalis kanina. Balot siya ng plastic. Ito mga baon ng laman nito. Inaluwas ko na ulit. Ayan, binalot ko siya ng plastic para nga hindi siya mabasa ng ulan, o diba? Ayan. Kakalkalin ko na yan siya. Kasi hindi naman kami natuloy. Kasi meron kaming, meron na kaming gamit dito nakalagay na ginagamit. So, alisin ko lang siya. Tatanggalin ko na muna siya. Ayan. Kasi wala kami pangbalot pa dito. So, ginanito, ginanito ko muna para hindi siya mabasa. Kung sakaling tumuloy kami kanina. Hindi kami nakatuloy. So, ayan, ganyan siya. Salamat naman at hindi natuloy kasi kung natuloy ang exam ng anak ko sa board exam, nakalumusob kami sa baha sa Maynila. Kasi galing po kami dito sa province. Sa Calabarzon area pa po kami galing. Kung natuloy ang exam niya, hindi lulusob kami talaga sa baha. Mabuti, nag-announce ngayong hapon na postpone yung exam kasi dapat tomorrow po ang exam eh. twenty-five and twenty-six. Ayun nga lang, ka, nakakalungkot kasi yung binayad. Binayad ng anak ko sa hotel, pag-book ng hotel, ng bali dalawang araw. Hindi na po siya pwedeng i-refund. Hindi rin siya pwedeng ipalit araw. So, wala, ganun talaga. Wala po tayong magagawa doon dahil ang kalikasan po ang may utos. Merong ibig sabihin. Ang ibig sabihin nun eh, ano, ang ibig sabihin eh, kulang pa ang isang buwan na review ninyo kaya mag-exam, mag-aral pa kayo, mag-review pa kayo. So, yun. Sayang ang pera pero wala tayong magagawa. Ang mahalaga, ligtas kami. Wala kami sa lugar na yon. Hindi kami na-stranded sa lugar na yon kasi wala kami doon. Kasi kung nandun kami, stranded kami. Uh, hindi rin kami makapunta sa tutuluyan namin na hotel kasi ang daanan ay lubog-lubog. So, salamat pa rin. Salamat sa Diyos. Kaya nung nag-announce ang P R C na postpone ang exam, Ang anak ko talaga number one, na-stress talaga siya dahil siyempre mag-isip ka ba naman dahil exam mo bukas tapos na-stress ka before the exam. So, nung nag-announce ang P R C, nag-email na postpone ang exam nila. So, parang ano siya daw, gumaan yung feeling niya, gumaan yung pakiramdam niya. Kaya ayun sa taas, tutulog daw muna siya. Ayan po, yung lahat po ay may dahilan. Alam niyo ba nung tumanda ako, lagi kong naiisip yan. Pag may mangyayari tapos hindi natutuloy or natutuloy o hindi nangyayari o nangyari, parati kong iniisip na sa bandang dulo naiisip ko na kaya pala nangyari yun. Kasi ganito, ganyan. Kaya lahat ay may dahilan. Ang totoo kasi niyan, kasi niyan po, ang unang plano talaga, dadaan kami ng Baclaran before kami magpunta sa sa ano, sa tutuluyan namin. Pag-usapan na namin yan ng anak ko na dadaan muna kami ng Baclaran, magsisimba, magtitirik ng kandila, kandila bago tumuloy sa pupuntahan. Eh ngayon, kung hindi na postpone ang exam niya, hindi na kami makakadaan ng Baclaran. Kasi kahit sa Baclaran at sa yung papunta sa Baclaran mismo, ay may baha ang dadaanan. So ang plano na lang kanina, kung walang announcement na postpone ang exam nila, diretso na lang kami sa tutuluyan namin, hindi na kami makakadaan kay Mama Mary sa Baclaran. So siguro may ibig sabihin, baka ibig sabihin ni Mama Mary na total naman hindi kayo makakadaan dito sa akin, i-postpone ko na yung exam ng anak mo. <laughs> Baka ganun ang mangyari kasi alam niyo ba po, matanda na po kasi ako ng asawa, nasa trenta na. So siyempre pag nasa trenta ka na, parang delikado na magkaroon ka na agad ng anak. Kaya doon ko po hiniling sa Baclaran yung anak ko. Na mag, uh, doon ko hiniling ang anak ko sa Baclaran. Sa hindi po nagtatanong, pati po yung naging mister ko, sa Baclaran ko rin po hiniling yung, yung tatay ng anak ko. Kaya akala ko nga makakadaan kami doon. Ngayon, may exam kasi siya. Kasi last year, nagpunta kami ng Las Piñas, dumaan kami sa Baclaran bago kami umuwi dito. Tuwing pupunta talaga ako ng Maynila, meron din naman, kung meron chance na pwede kami dumaan sa Mama Mary sa Baclaran, dadaan po talaga kami mag-ina. So last year din, ganitong panahon, July twenty-three kami.
Umuwi dito. Kasi may pinuntahan kami sa Las Piñas, may nag-imbita sa amin doon. Yung ninang ng anak ko. Tapos doon kami nag-overnight, tapos kinabukasan uwi kami dito. Eh doon kami sumakay sa Buendia. So dumaan kami ng Baclaran. Nag, ano kami nagsimba, nagtirik ng kandila. So ngayon sana magtutuloy, ma- mangyayari siya ulit. So kaso hindi natuloy dahil nga hindi naman kami natuloy lumuwas ng postpone nga ang exam. So ganun po ang lahat ay may ibig sabihin. Ganun po ang iniisip ko parati niyo. Ang lahat ng nangyayari ay may ibig sabihin. Lahat, ang lahat ay may dahilan. Ayan po. Ayan guys, tiningnan ko kasi yung labas kasi uh, bugso-bugso na naman ang hangin. Kaya ito guys. Kaya salamat po sa lahat. Sa lahat-lahat, ingat po tayo. Thank you for watching. Have a good day everyone. Bye-bye.